Hello! I am back. So, punta ka dito. Tour tayo. So, this is our probinsya, probinsya, ay, probinsya. Ini is our lupa. Hindi da halin na, hindi da amon na lupa. Nagapahalab lang. This is our second house. Wow. Di ba? Ang daming view. Daming view. Uy, ako naman ang view. Ay, joke lang. Halin? Mama ko yung dami ko. So, tour tayo sa aming bahay. Hindi. So, this is our second house. Second house. Pasok! So, second house. Diya is, ano namin, kuwan ni Manang. And dito ay kusina. Nalipatan ko mag-off. Tas ito. Yan lang. So, dito naman sa likod ng bahay namin. Our second house. So, this is our second house. Or one ng, ano, ng lola ko. So, ang daming view, be! Pati ako. Joke lang, sorry. Sorry. Ito ay, ano namin nun? Kuwan ng tirahan ng baboy. O, baboy. Pig ba? Pig ba? So, this is our likod. So, tumatanong kayo na ano yan? Ano yan? So, yan ay kamalig namin. So, like, ano na yan? Matanda na yan. Matanda pa sa lola mo. Joke lang. Posing ako dito. Wala na. <laughs> Sige, okay na yan. Alis. Parang labing na ito. Agay, agay. Alis pa din. So, ito naman yung tubig namin. Ito yung tubig namin. Ano ba nakikita nyo? Tubig. Agay. Hindi mo kasi lapit yung camera. Ano talaga itong... Okay, yan. Okay. So, ito yung karbaw namin. Huwag mo ko sungayun. Tatampuhin kita. Okay, okay. So, yan na.
So, mga inday, ito pala yung bathroom namin, matanda. Guba na. Bahala na yan. So, ito lang ang manok namin. O, di ba? Posing-posing pa, Ineng. O, sige. Huwag mo kasi ilapit yung camera! Oh my God! Wait. Saan na tayo pupunta? Okay na. Cut mo! Okay na. Yun lang. Bye-bye! Babush! So, ano taton, mga kwanta? Ikukuha natin yung kambing. Okay lang yun. Hala, ang daming bunga, be. Ang daming bunga. Ang daming bunga. So, ikanta kami. Wow! Okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Okay na. Nang. Hala, ang dami. Di ko madara, be. Di ko madara. Ang dami. Hala, may kapayas. Wait lang. Hala! Wag na. Ang dami. Tulungan mo nga ako dito. Ano, tinulungan. Bakit kapayas yun?
Ano ay?
Sige, ako na lang mag-video sa'yo. Bebe, ako mag-video. Okay. Yan, kumuha kami ng hindi aming kapayas. <laughs> Hindi aming kapayas. So, sige. Butang mo, butang to, butang to sa mga. Tapos tutulungan ako dito. Tulungan mo ako dito. Kakawawa ako. Kawawa ako.
Sugtan ta ka na nanay mo.
Hindi mabual, be. Ay, dito na. Taste natin. Kailangan ko na. Sarap! Ano yan?
Sarap.
Sarap.
Tambis tawag dyan.
May kwan pala sa sulod. May kwan pala sa loob yun. Nature. Ang unfair ng nature. Yung background. Yung background. Yung background, di ba, yung ibang background may tumatae. Huwag mo kasi ilapit yung camera. Ano naman to? So this is my child. <coughs> Ikaw That is my childhood. Childhood.
Childhood.
Kain ako ng katumpay. Try natin yung...
Try, try, try.
Kala mo, di ba sali ka dito, sali ka dito, kala mo. Wag na nga. Wag na nga. Wag na, wag na kapayas.
Iiyak ka pa niyan.
Baka iiyak ako. Ano ba? Wow! Nalobad ito ng camera. Ako naman mag-video sa'yo. Eh, eh, eh. Oh.
Chika.
Ako na naman, ako na lang kakapot ng ano.
Agoy!
Ay, oh, bong na. <laughs> Nakabong. Oh. So this is our motor ko na pala.
Motor mo doon.
Oh, galing na ko na. So, adto tayo sa may, siyempre sa may bahay ng kandihan. Saan yung cellphone?
Huh!
Ay, dyan. Diyan.
Be.
Oh, kapin mo. Dito tayo aagi. <laughs> Masay.
Ayoko dyan!
<laughs> Hindi ka kasi maliit. Parang ganito. O, sige. Okay. Ah, ako na lang mag...
Hindi, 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 hindi.
<laughs> Go.
Go, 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 go.
Baka iiyak ako dito.
Go! Panindigan mo yan.
Ah! Nanay ko! Oh. Ay! Abe, yung camera! Camera! Ay, hindi ka na lang aakyat dyan.
<laughs>
Doon ka na lang. Oh. <laughs> Doon ka na lang. Dito, dito ba? Dito ba?
Okay.
Dito. Pakita niyo na naakyat ng inday nyo. What if bato ta kayo dyan? Oh, dito na.
Wah! Aray!
May shortcut pala, be. May shortcut pala. Ito yung may shortcut pala. May shortcut.
Ah.
Shortcut pala. Pinahirapan ko yung sarili ko. Hala, hala, nanay ko. Hindi ako sa nature.
Hiking kayo, be.
Ma-hiking kami.
This is our kuhol.
Videohan mo ko, videohan mo ko. Dahil. Acting ako. Sarang! <laughs> Sarang! Anong nangyari? O, sige. Ako naman bibidyohan kita dyan.
Ayaw.
Bibidyohan kita.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Ayaw, ayaw, ayaw. Wait lang. Ito yung kandihan namin. Ang daming tae, be! Ang baho pa. Baho talaga ng feelings or maasim. Agay. Hala, may bulaklak! May bulaklak din sa babaw. Oh! Wait lang. Adto, wait. Ah, nanay ko. So, adto. Shut up! So, ay, videohan mo ko ulit. Videohan mo ko. Videohan mo. Diyan ka muna, diyan ka muna. Tapos slowly ka dito. Ano? No, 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 no.
Ako? Edit mo yun, ah. La, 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 la.
Ouch. Ang sakit, be. Ang sakit.
Wala naman yung sakit. Okay na.
Okay.
Okay na, ikaw na lang. Umayaw. Sabi mo, daming bunga, te.
Why? Wala naman.
Dito, oh, papakita ko sa'yo kung saan yung bunga ng avocado.
Ah, okay. Avocado.
Yes, ang daming mga daming avocado. Meron ka na ba dito? Chismis. Sus, sus, sus. Okay. Ay. Kapera na kami maglakad, be. Pera na, pera na, pera na. So, makirot. Okay lang yan. <laughs> Tuloy pa rin natin. Tuloy pa rin natin.
Tuloy pa ang laban. Yakinaon ko, Megan, dura doon.
<laughs> Wala rin nakikita. Wala yung nakakita. Okay. <laughs> Sorry, guys. Sorry, sorry, sorry. <laughs> Oh, may sungay si ninyo.
Wait.
Wait lang. Oh, ay, na ano kita i-type type ng ano. Ano, tapos walk ka lang. One, two, three, go. La, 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 la. <laughs> Di ba? Ang ganda ng nature namin, di. Okay na. Nami. Ang ganda ng nature. Okay. Wait lang gid, guys. Pwede po talaga ako dito makaagi. Oy, videohan mo ako dito. Videohan mo ako. Matatawa ka dito.
Hala, guys! May multo dito, guys!
<laughs> Agay! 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 Agay, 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 agay. La, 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 la.
Punta tayo dun.
Punta.
Go.
Tas dalagan natin dahil naka-heels pa ako. Naka-heels pa ang Siyempre naka-heels.
Heels yan. Mukhang hindi.
<clears throat> With slippers. Yung ano, yung sa Roblox ko ganito.
Mukhang avatar siya kanina. Saan ka na?
Gusto, kung may Roblox kayo, pahingi. Pahingi! Pahingi!
Hindi naman mo ka ginasugat, hindi ano.
Ay, ayaw ko talaga dun, oh. Kita mo yun sa may, ano, sa may kahoy. Diyan, diyan, diyan. I don't like him though. Like yung someone. Ikaw, joke lang, joke lang, joke lang.
Dun, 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 tururun, dun, dun. Like and subscribe! So, dyan lang mga indays! Bye-bye! Mwah!